Mga Cubs, meron na naman po akong naispatan na taong grasa dito sa Caloocan. Medyo gutom na yata siya. Lalapitan po natin. Bigyan pagkain. Bigyan ka ng pagkain. Ah. Wala ka ng ano, bahay? Saan ka nakatira? Ba? Kawawa ka naman. Pag ano, pandala kitang ano rito, damit. Saka ano, kumot ha. Ayan. Pangalan mo? Ha? Dodong. Ako pala si Cubs J R. Pag ano, balikan kita dyan, bigyan tayo ulit ng pera ha. Sige. Sa huwag ka matakot. Di naman kita huliin, di naman ako pulis ha. Sige, ingat ka dyan. Isa na naman pong taong daan uh, dito na sa lansangan ng Caloocan. Tulungan natin. Sana marami pa tayong matulungan na kagaya niya. Kawawa naman yung tao. Okay na yung pag-iisip. Ewan ko ba kung bakit tumira sa daan. Okay, maraming salamat mga Cubs. God bless.